Hindi na siguro babalik yung mga yun.
Sino ba yung mga yun?
Lagay mo lahat ng bala na sa loob. Ha?
Oh. Ganito ah. Oh. Taas mo ng konti. Yan. Sitayin mo yun.
Hoy! Tutulog-tulog ka! Maging alerto ka, ha?
Yes, sir. O si Lito, ikaw naman ang kumanta.
O sige, sige. Dong, bigyan mo ako sa magandang pasakalye.
Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Sibat kayo dyan! Doon kayo sa likod!
Pero sir, dito kami naka-assign.
Ba mga to ah? Dapat niyo malaman na ako ang OIC dito. Kahit saan ko kayo i-destino, dapat kayo sumunod. Ha?
Baka ho kami makagalitan, sir.
Itong mga Bisayan to ah. Kaya bago-bago nyo gusto nyo pumalag.
Sir, porke ba kami Bisaya? Hindi na kami tao?
Ba't itong...
Wa man may magunsa din eh.
Sandali! Tama na, sir. Dong, balik na lang ta.
Balik sa pwesto nyo!
Tara.
Inaantay ni ay.
Kayo na ho sana ang bahala magpuno sa mapagkukulang ko, inay. Hindi kaagad ako nakasulat sa inyo. Sa kasalukuyan ho, inay, may matatag na akong trabaho dito sa Maynila. Ipinasa ko ng isang kaibigan na kapwa din natin Bisaya. Isa na akong security guard ngayon, inay. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng pangaral niyo sa akin, tinutupad ko. Pakibigay nga ho pala yung sulat ko kay Milagros. Mahal ko kayo, inay. Joselito.
Wala naman pala sinabi.
Baka akala ng mga Bisayang yun, kaya nila tayo. Pasisibatin natin sila. <laughs> Pare Tagay, para sa mga demonyo!
Ginagabi yata kayo, Aling Esther.
Ihahatid ko lamang itong sulat ni Joselito kay Milagros.
Ah.
O sige ha.
Sino yan?
Magandang gabi sa'yo, Mila.
Anong ginagawa mo dito?
Dinadalaw ka.
Gabi na. At saka isa pa wala dito mga magulang ko.
Alam ko. Kaya nga nandito ako eh. Para masolo ka.
Bastos ka talaga!
Tumigil ka! Pag di ka tumigil! Tigil! Mila!
Dali!
Oh, dinanagan mo. Huh. Abtik bay, basig na pa. Hindi na siguro babalik yung mga yon.
Sino ba yung mga yon?
Mga tulisan.
Ngayon ako naniniwala na daig mo pang isang hayop, Frank.
Hayop lang ako sa mga taong ayaw sumunod sa akin.
Mamamatay muna ako bago mo makuha ang gusto mo sa akin.
Marami ako nang nainom.
Oo, ako rin.
Bilis, pare.
Simple ka lang.
Magandang gabi, Brad.
Magandang gabi ho.
Nandyan si Frank.
Wala ho dito, sir.
Bakit nandyan ang jeep?
Ah, wala ho. Iniwan lang ho yung jeep dito, sir.
May nakapagsabi sa amin. Nandyan si Frank kasama si Milagros.
Wala, sir.
Sino yun?
Ba? Sukat na sukat to ah. Alam mo pa yung paborito kong kulay. Handmade to, mamahalin to. Dapat naman di mo na ako binilhan, nakakahiya naman sa'yo eh.
<laughs> Wala yan. Kulang pa yan sa mga utang na loob ko sa'yo. Biruin mo, kundi dahil sa'yo, wala pa sana akong trabaho ngayon.
Tama na. Tama na yung dramang yan. Naiiyak na ako sa'yo niyan eh. Mauna na ako sa inyo, may trabaho pa ako. Salamat na lang.
Teka pare, doon ka pa rin ba naka-duty?
Hindi, nalipat na ako. Nadestino na ako sa bangko. Mamaya tayo magkwentuhan. Andrea, bahala ka na dyan.
Sige.
Sige. <laughs>
Ay, siya nga pala. May pasalubong din ako para sa'yo. Kontra usog yan.
Ang laki-laki ko na eh. Hindi natatalab yun.
Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ang ibig kong sabihin, kontra yan sa mga nanliligaw sa'yo. Ganun yun. May bakasyon nga pala ako, isang linggo. Baka umuwi muna ako sa amin.
Alam ko na. Dadalawin mo ang girlfriend mo.
Oo. Pati na rin yung nanay ko.
May girlfriend ka na pala eh. Baka naman binili mo ito para sa kanya.
Hindi, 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 hindi. Binili ko para sa'yo yan. Kaya pag-ingatan mo at bigyan mo ng halaga. Oh, akin na, suot ko sa'yo. Nay! Nay!
Joselito!
Nay!
Ang anak ko! Anak ko. Eh, tingnan nga kita. Naku, ibang-iba na itsura mo ngayon ah. Mukha ka ng Manila boy. Kumain ka na ba? Kaluluto ko lang.
Ah, mamaya na, inay. Pupunta ako muna sa Milagros.
Ha? Sandali lang, anak. Huwag ka sana mabibigla, ha? Wala na si Milagros.
Anong ibig niyo sabihin, inay?
Wala na siya. Patay na siya. Inilibing kahapon.
Binigo ni Milagros si Frank. Sinabing malapit na kayo ikasal, iniintay lamang ang pagdating mo. Nagalit. Nanlaban sila sa pulis kaya napatay din sila. Anak, huwag mo masyadong dibdibin ang mga nangyari. Marahil, hindi kayo para sa isa't isa. Bagamat gusto ko magtagal ka rito, naintindihan ko lang sa kalooban mo.
Hindi na ako magtatagal dito sa probinsya, inay. Mabalik na lang ako ng Maynila.
Sana, kahit wala na si Milagros, maalala mong bumalik dito. Alang-alang man lang sa akin.
Kailangan magpalamig tayo.
Dapat lang. Mainit na tayo. Dapat magpahinga muna.
Oh.
Marami na nakakakilala sa atin eh.
Oh, ito sa'yo.
Kaya ingat lang.
Sa bagay. Matagal-tagal din bago maubos to.
Huwag niyo kalimutan magtabi para sa pamilya ninyo. Para kung ano man mangyari sa inyo. Sigurado na kayo sa kinabukasan nila. Hey!
Okay. Ayos, ayos. No problem.
Oh, let's drink to that.
Okay.
Okay, tayo. Okay.
Okay. Sige. Magtawagan na lang tayo.
Matt, manonood muna ako ng sine. Sa isang linggo pa naman pasok ko eh.
Ingat lang, baka may snatchan ka.
Joselito, ba't bihis na bihis ka? Saan ka pupunta?
Manonood daw yan ng sine.
Sama ako ah.
Okay lang sana sa akin. Yan, sa kuya mo.
Kuya, sama ako sa sine oh. Sige na.
Sige, sige. Para naman malibang yan. Pero mag-ingat kayong dalawa, baka kayong dalawa madukutan.
<laughs> Thank you. Sige, ikaw na muna bumili ng suka ah. Magpapalit lang ako nito.
Hindi naman nag-iwan ng pambayad.
Nato po. No?
Halika, dito na tayo kay Sharon.
Ayoko ng drama, dito na lang tayo.
Hindi naman ako nanonood ng action eh. Puro suntukan at barilan yan. Dito na tayo.
Mabuti pa, ganito na lang. Diyan ka, dito ako. Maghintay na lang tayo. Kung sino mauna, siya maghihintay. Kunyari ganito. Kung ako mauna, di hihintayin kita. Kung ikaw mauna, hintayin mo ako.
O sige. Dun ka sa idolo mo. Dito ako sa idolo ko. At umuwi ka mag-isa.